Ha, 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 ha. Init. Ayan mga kamix. Ito ako ngayon sa aming unit. Sa kabilang unit namin ito. Pinatag ko na yung lupa dito na yung panambak para kasi tag-ulan na, para maano siya, sumiksik ng sumiksik. At least hindi ko na siya papatagin at pinantay ko na, isisiksik na lang. Ayan o. Hanggang doon. Ayan, pinatag. Binuhos ko na yung panambak doon. Ayan, ito papatagin ko pa to. Hanggang dyan. So yun mga kamix, kaya na dito umaga. Tingin na umaga ang pinatag ko. Tapos ngayon ito, binuhos ko yung panambak doon. Ayan, pahinga lang tayo ng konti at medyo mainit. Mag alas 4 na pero matindi pa rin ang init. Yeah, inom tayo ng soft drinks. Bumili si manager ng soft drinks. Inumin natin. Di ba? Walang baso eh. Di solo ko na to. Tutunggain ko na to. Wala bang baso? Wala daw. Tingnan nyo. Ubusin ko to. Baka magalit. Yeah. Malamig, di kaya itungga ng diretsuhan. Okay, yan ay pinatag na natin. So dito naman ulit tayo sa kabila. Init. Dito tayo medyo malilim sa kabila mga kamix. Dito. Dito yung ano, dito yung CR ko. Ayan. Diyan ko muna tinambak yung mga kahoy para pamimigay ko yan kung sinong may gustong ano yan, kumuha. Panggatong din yan. Ayan. Ayun, mayroon tayong ano, bisita rito. Dito pala nagsilang ng sanggol yung ating pusa. So ayan mga kamix, dito ko ipapantay yung lupa. Dito. Yan. Dito para yung nakataas yung ating flooring, medyo nakadrop ng konti yung ating CR. So ayun mga kamix. Simulan na natin patagin dito. <laughs> Mainit ang panahon.
So yun mga kamix. Yan na po level niya. Ito na yung pinaka-level niya galing dito sa may pinto ng CR. Yan. Tapos doon yan. Ito naman ang pinatag ko. Patagin natin. Habang wala pang ulan. Kasi pag umulan na yan, isisiksik na lang ng ulan yan. Whew. Kaya mga kamix. Pala tayo, pala. Pala time. Kaya na umaga ko ito sinimulan mga kamix. Kaya lang kanina ginawa ko, nag-live ako. Ito yung ating video ngayon. Yan pala. Ang ating pala ay wala pang matinong hawakan. Bakal kasi ito mga kamix. Dapat napawildingan dito. Ayan. Medyo nakakapagod din. Okay. Yan mga kamix. Bukas naman. Alas 4 na. Bukas na umaga kasi medyo pag sa umaga ay magandang init ang bigay sa umaga. Kaya maganda sa umaga magpapawis talaga. Ito ang ating gamit ay dito na natin ilagay. Yan. At ito, kasi baka alam mo na, mga lupin, minsan eh natin mapapansin eh sumasalisi dito. Yan, itatabi natin para hindi nila makikita. Ito pa naman ay stainless na solid.
Iba't iba sila dito. Yan. So ayan mga kamix, bukas siguro ay matatapos na natin itong patagin. Ayan na lang eh. Oh. Yung gawin yon, saka dito sa akin tinatayuan. Yan, ito yung patag na lang yan. Oh, ayan oh. Kasi ginawa ko kanina yung ating Poso Negro ay ano, binuksan ko kanina yan, sinimento ko yung pinagtagusan ng PVC. Hanggang dito sa pinaka-CR, hanggang dito sa may tangke. Tapos yung may ginawa din akong singawan niyan, papunta doon sa may kanal. Sinimento ko din yung tubo niya. Ayan mga kamix, kaya medyo natagal na kanina. Dapat natapos ko na ito ngayon. Kaya lang eh, siyempre dito muna ako nag-cement. Pinalitadahan ko muna. So yun mga kamix, hanggang bukas ay bukas uli. Ganito lang muna tayo mag-video. Ang ating video hanggang dito lang muna mga kamix, ano. So bukas naman. Papahinga muna tayo at hapon na eh. Alas 4 na po mga kamix. So yun mga kamix, bye bye, bukas ulit ang ating video. Okay.